Matagal nang pangarap ni Edmarie na maging isang nurse. At noon ngang nakaraang buwan, natupad na ang kanyang pangarap matapos makapasa ito sa licensure examination. Pero malaking hamon naman niya ngayon ang maghanap ng trabaho para sa kanyang pamilya.
Ako po, wala na pong parents, so for family, may daughter, <laughs> tsaka yung stepson ko, tsaka yung asawa ko.
Kaya naman hindi na nito pinalampas ang isinagawang job fair sa SM City Baguio na inorganisa ng Department of Health kahapon, June 25.
Siguro eager lang ako maghanap ng trabaho para it feels like forever. <laughs> Lalo na yung mga ganitong event kasi ito yung kailangan natin, lalo na sa mga taga-Baguio.
Ang nasabing aktibidad ay parte ng pagdiriwang ng ika-127 anibersaryo ng Department of Health.
For the regional office, we have a lot of administrative positions and also we have a lot of doctor positions. Sa mga retained hospitals namin like PGH, Luis Hora, doctors actually ang kailangan. Doctors, psychologists, speech therapists. So those are the much needed positions. Every year during the founding anniversary of DOH, every June, mga last week ng June, we always conduct a job fair. The last week was held in the regional office dun sa aming areas, and we were able to successfully hire applicants naman the last time. So we hope to do that again this year.
Tayo naman po, this is our way, no, to support the community. Of course, we want to provide more accessible space para sa ating public.
So for our job
This is actually the first time na we are partnering with DOH to conduct a job fair. So as I said earlier, no, gusto nating i-support ang community to a more accessible space. So mas malapit, mas mabilis puntahan ng ating public.
11 job vacancies ang binuksan ng Department of Health Cordillera alinsunod sa DOH Nationwide Job Fair 2025. Isa sa mga nag-apply dito si Jezrael na halos isang taon nang naghahanap ng trabaho. Dito, nag-apply siya sa posisyong Budget Officer ng DOH Cordillera.
Gusto kong tumulong rin naman sa pamilya ko since I graduated na. So may inaasahan na rin sa akin na syempre makapagbigay, makapag-bring back sa family. At pressure na rin yun sa pamilya kasi syempre ikaw na wala kang ginagawa masyado sa bahay, parang they expect something from you, no, to do something.
Ayon sa DOH, malaking tulong ito para mapunan ang ilang bakanteng posisyon ng ahensya para matiyak ang dekalidad na serbisyong pangkalusugan ng publiko. Maliban sa job fair, inalok din nila sa publiko ang libreng serbisyong medikal gaya ng basic laboratory test, HIV screening, chest x-ray, family planning at marami pang iba. Ang tema ng aktibidad na ito ngayong taon ay Trabahong Sigurado, Nasa Gobyerno. Precious Kamahin, RNG News.